Tingin ko ngayon naintindihan ko na kung bakit natataranta sila na ituloy itong impeachment. Baka hindi na kasi nila maulit sa February 6, 2026 kasi arami nang nakabantay yung pansuhol nila para pumirma doon sa mga congressman. Baka hindi na nila maibigay sa 2026 sa dami ng mata. Nandiyan na si Ping Lacson, nandiyan na si Sherwin Gatchalian na ipapublish yung budget. Na booking na ni na congressman, ni Jimmy Bondoc, ni Jigs, yung mga insertion. Nagalit na rin kahit papano, tinablan din after 3 years ang kagalang-galang na Pangulo natin. Ang tagal bago tablan kasi may mga bagay na nakakamanhid eh, na iniinom o tinitake, namamanhid ka, o wala akong sinasabi pare ha, tumatawa ka, eh tumalab na rin, eh siguro natatakot sila na hindi na nila ma-repeat performance yung panunuhol noong 2025 para sa impeachment. Kaya natataranta sila, kaya heartbroken sila. At ang balita ko, yung mga 7-Eleven daw dun sa paligid ng Batasang Pambansa, naubos ang tissue sa dami ng umiyak noong na-archive ng Senado <laughs> yung impeachment. So with that, ipaubaya ko na po sa